So yun mga boss, tapos na kami dito. So KRV Moto 180cc mga boss. So first, pangalawang setup na namin to kasi una Tacloban ang layo. Pero ito personal namin, napakinggan yung setup dito. So solid talaga. 8.5 set. Yung naka-load dito mga boss. So ito si sir, galing Plaridel, Bulacan pa. Ayan, solid shout sa kanya. Sir, ano pangalan mo sir?
John John.
Ayan, solid shout kay Boss Junjun. KRV mga paps, ha, first time namin to i-set up. So malaki yung compartment, mas malaki to sa NMAX. Sir, ano masabi mo sa setup natin?
Good.
Ayun, satisfied.
Quality. Lakas.
Ayun, satisfied customer si boss mga paps, ha. Sir, salamat sa pagdayo ha.
Okay, thank you, thank you.
Ayun, thank you. Okay, boss, meron tayo dito. So, pangalawang setup lang namin to, KRV 180. So, loaded setup dito yung nabil ni Paps. Galing Plaridel, Bulacan pa mga boss. So, pakita ko lang yung compartment ni sir mga paps ha. So, ayan, binubutasan na namin. So, ang laki ng compartment dito. Mas malaki pa kay NMAX. Kaya, loaded setup. Pitong speaker kasi mga boss, maluwag pa nga eh. Yan, shoutout dito kay na Paps. Ayan, so shoutout sa kanila. Galing Plaridel pa eh. Kaya ma'am. So, abangan nyo na lang yung pinaka full setup natin dito mga paps ha. So, ganda ng motor ni boss ha.
Saan pa na ito? Wait lang eh, no? Sikat yung ano yan, yung puwetan. Nandun lahat yung ano eh.
So, yun mga paps ha, nabalik namin yung compartment dito. So, papakita ko na yung mga speaker. Ayan. So, anim po yan. Then, meron pa tayong malaki dito mga paps. Yan yung 8 natin na 250 watts. So, sound check nito mamaya mga boss ha. So, kagandahan kasi dito, makapal yung box ni, yung ano, ni Sir Upuan, no? Solid yung tunog dito mamaya mga paps. Lord, sarado mo, Lord. Sarado mo.